Minsan, kahit anong gawin mo, parang hindi mo talaga makuha ang atensyon ng babae na gusto mo. Kung gusto mong magustuhan niya, may mga sikreto akong ibabahagi sa'yo, mga diskarte na hindi siya agad mapapansin, pero siguradong magpapa-attract sa kanya. Huwag mong palampasin ang mga tips na ito dahil makakatulong ito sa'yo na magustuhan ka sa mas subtle pero epektibong paraan. Number one, ipakita na may pagpapahalaga ka sa hitsura mo. Hindi kailangang maging model type na gwapo ka para magustuhan ka ng babae. Ang isang bagay na madaling mapansin ng mga babae ay kung paano mo pinapahalagahan ang sarili mong hitsura. Hindi lang ito tungkol sa magaganda o mamahaling damit, kundi pati na rin sa pagpapakita ng self-respect sa pamamagitan ng malinis na katawan, magandang postura at tamang hygiene. Kapag nakita ng babae na maayos ka at may respeto sa sarili mo, napapansin niyang ikaw ay hindi basta-basta. Hindi ibig sabihin na dapat magmukhang perpekto ka, pero kapag ipinakita mong nagmamalasakit ka sa hitsura mo, siya mismo ay makakaramdam ng respeto at atraksyon. Bukod pa rito, ang pagpapakita ng confidence sa iyong hitsura ay isang malaking bagay. Hindi mo kailangang magmukhang perpekto, kundi magmukhang komportable ka sa iyong sarili. Kung nagmukha kang tiwala at magaan ang pakiramdam, kahit simpleng damit lang, makikita niyang may kalidad ka. Bukod pa rito, ang pagpapakita ng confidence sa iyong hitsura ay isang malaking bagay. Hindi mo kailangang magmukhang perpekto, kundi magmukhang komportable ka sa iyong sarili. Kung nagmukha kang tiwala at magaan ang pakiramdam, kahit simpleng damit lang, makikita niyang may kalidad ka. Number two, ang lihim ng pagkontrol ng emosyon sa mga critical moments. Ang pagkakaroon ng kontrol sa iyong emosyon ay hindi madaling gawin, pero ito ay isang diskarte na magpapalakas sa iyong attraction. Kapag ikaw ay calm at composed, lalo na sa mga stressful o conflict moments, magpapakita ka ng emotional maturity at strength. Hindi mo kailangang magpanggap na palaging tama o wala kang nararamdaman, kundi ang pagpapakita na kayang mong kontrolin ang iyong emosyon sa harap ng tensyon ay isang malupit na katangian na magpapakita sa kanya na ikaw ay hindi madaling magpatalo sa mga pagsubok. Halimbawa, kung kayo ay may hindi pagkakaintindihan at ikaw ay hindi nagmamadaling mag-react, magugulat siya na kaya mong mag-stay calm.
Ang emotional control ay nagpapakita ng maturity at mas madalas ito ang nagpapalakas ng attraction ng babae sa iyo. Hindi siya gugustuhin na magkaroon ng isang partner na madaling mawalan ng control sa mga ganitong moment. Kaya't ang pagkakaroon ng calm demeanor ay isang malaking asset sa iyong relasyon. Number three, pagbibigay ng space at paghihintay sa tamang oras. Isa sa pinakamahalagang paraan para magustuhan ka ng babae ay ang pagbibigay ng tamang space. Kung palagi kang nandyan at nagmamadali, maaaring magdulot ito ng pressure. Kailangan niya ng pagkakataon upang mag-reflect at makapagdesisyon kung anong nararamdaman niya. Hindi mo kailangang maging laging available para magustuhan ka. Kung madalas kayong magkausap, subukan mo na huwag mag-text o mag-call ng madalas at magbigay ng oras sa kanya. Ibig sabihin nito, hindi ka desperado at may control ka sa iyong buhay. Pag binigyan mo siya ng space, siya mismo ang maghahanap ng pagkakataon upang makipag-communicate sa'yo. Kahit gaano ka pa ka-excited, ang pagbibigay ng space ay makakatulong sa'yo na ipakita na ikaw ay hindi kailangan na laging naroroon. Halimbawa, kung may hindi kayo pagkakaintindihan at hindi mo agad binigyan ng pansin, siya ay magtatanong kung bakit. Mapapansin niyang hindi ka nagpapadala sa lahat ng sitwasyon at ito ay magbibigay sa kanya ng impresyon na may maturity ka sa iyong mga desisyon. Magiging interesado siya sa kung paano ka makitungo sa mga ganitong pagkakataon at magbubukas ng mas malalim na koneksyon sa inyong dalawa. Number four. Pagpapakita ng lakas ng loob sa pagharap sa kanya. Ang lakas ng loob ay isang katangian na malakas ang hatak sa mga babae. Ang mga lalaki na may kakayahang magsalita ng buo at hindi natatakot magpahayag ng opinyon ay natural na kaakit-akit. Hindi ito tungkol sa pagiging bastos o mayabang, kundi sa pagpapakita ng confidence at strength ng loob. Kung ikaw ay tahimik lang at hindi kayang magsalita kapag kinakailangan, madalas ay hindi siya magiging interesado. Ang mga babae ay humahanga sa mga lalaki na matatag sa kanilang pananaw at hindi natatakot magbigay ng kanilang mga opinyon. Kapag ikaw ay nagsasalita ng may lakas ng loob, nagpapakita ka ng maturity at self-assurance. Kung halimbawa ay may hindi pagkakasunduan at hindi ka naging defensive, ipinapakita mo na ikaw ay may respeto at hindi ka madaling mag-react. Magiging interesado siya sa iyong views at opinions at hindi lang sa iyong personalidad. Ang lakas ng loob sa ganitong mga sitwasyon ay nagpapakita na ikaw ay hindi natatakot at handa kang magsalita ng tama at makinig kung kinakailangan. Hindi lahat ng lalaki ay may ganitong strength, kaya't ang pagiging matatag ay isang malaking plus para sa iyo. Number five, ang pagkakaroon ng mysterious aura. Ang pagiging mysterious ay isang strategy na hindi mo kailangang gawing complex. Hindi ibig sabihin na kailangan mong magtago ng maraming sikreto, kundi pagpapakita na hindi mo ibinubukas lahat ng impormasyon tungkol sa iyong buhay. Ang pagpapakita ng misteryo ay nakakapukaw ng curiosity ng isang babae, kaya't mas gusto niyang makilala ka ng mas mabuti. Kung lahat ng detalye ng iyong buhay ay alam niya agad, mawawala ang excitement. Ngunit kung ikaw ay magbibigay lamang ng mga hints, mas magugustuhan ka niya at maghahanap siya ng mga sagot na magbibigay sa kanya ng mas malaking interes. Halimbawa, kung ikaw ay nagkaroon ng isang successful na araw, hindi mo kailangang idetalye lahat ng nangyari. Maging cryptic at bigyan siya ng konting ideya na may mga bagay na hindi pa niya alam tungkol sa iyo. Hindi mo kailangang maging mayabang o lihim, kundi magpakita na may mga layers ka na hindi agad maabot. Sa paggawa nito, mapapalakas mo ang kanyang curiosity at magiging natural ang attraction sa iyo. Number six, ipakita na may ambisyon ka sa buhay. Hindi gusto ng babae ang lalaki na walang direksyon o layunin sa buhay. Ang mga babae ay attracted sa mga lalaki na may goals at plano para sa kanilang kinabukasan. Hindi mo kailangang magtagumpay agad, kundi ipakita na mayroon kang dedication at passion sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Kung ikaw ay nagsisikap para sa iyong career o may mga passion projects na pinagtutulungan, mapapansin niyang may direction ang buhay mo at hindi ka basta-basta gumugugol ng oras. Makikita niyang ikaw ay hindi natatakot magtrabaho para sa iyong mga pangarap at ito ay magbibigay sa kanya ng impression na ikaw ay may value. Ang pagpapakita ng ambisyon ay hindi palaging tungkol sa material na bagay. Minsan, ito ay tungkol sa iyong drive at kung paano mo pinapahalagahan ang iyong mga layunin. Kung nakikita niya na seryoso ka sa iyong mga pangarap, makikita niyang hindi ka lang basta lalaki, kundi isang tao na may future. Gusto ng mga babae ng partner na may ambition at kapag ikaw ay nagpapakita ng ganitong attitude, malaki ang epekto sa attraction na nararamdaman niya sa iyo. Number seven, ipakita na may pagiging assertive ka sa desisyon mo.
Isa sa mga pinaka-attractive na katangian ng isang lalaki ay ang kanyang kakayahan na magdesisyon ng mabilis at may kumpiyansa. Hindi lahat ng lalaki ay kayang mag-take charge, kaya't kapag ipinakita mong ikaw ay may lakas ng loob sa paggawa ng mga desisyon, mapapansin ito ng babae. Ah, kung ikaw ay palaging nag-aalangan o nag-iisip ng matagal bago magdesisyon, baka mawalan siya ng interes. Ang mga babae ay humahanga sa mga lalaki na kayang magsalita at gumawa ng mga hakbang ng hindi naghihirapan. Ang pagiging assertive sa iyong mga desisyon ay nagpapakita ng confidence at leadership skills na malakas na nakakabighani. Hindi mo kailangang palaging tama sa mga desisyon mo, kundi ang pagpapakita na kayang mong tumayo sa mga desisyon mo ay nagpapakita ng maturity. Halimbawa, kung kayo ay magkasama at kailangan magdesisyon kung saan kakain, ipakita ang pagiging leader sa pamamagitan ng pagpapasya. Hindi naman kailangan maging controlling, kundi ang magbigay ng strong direction sa inyong interaction. Kapag ginawa mo ito, makikita niyang ikaw ay may control sa iyong buhay at hindi natatakot mag-take charge, at ito ay magdudulot ng dagdag na attraction. Ang pagiging isang lalaki na may confidence, ambisyon at emotional control ay mga bagay na hindi lang makikita sa labas, kundi sa kung paano ka makitungo sa buhay at relasyon. Kung ang mga diskarte na ito ay gagamitin ng maayos, hindi lang attraction ang makukuha mo, kundi respeto at tunay na connection. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.